Bike pala, ayan oh. May, oh, ganda ng pakagawa nito ah. Pwede. Pwede tayo, pwede natin pakopya ito. Ito yung palabok nila.
O pares.
Oh, ano to?
Bianda.
Ah, beyond. Beyond the road.
Ito yung
Beyond the. Wow. Beyond the mountain. Puro extra rice yata in order mo, bebe. Ayun pa. Dami. Kaway-kaway na lang kay Dexter.
Hi, Don.
Hindi nyo sinama si Don Diego. Ayun, nakuha yung hipon, no? <laughs> Ayan na, mga ka-farmer, isang magandang buhay. Baba tayo. Tayo po ay galing bundok. Siyempre, binisita natin yung ating munting lupa dito sa bundok na pinataniman ng sili.
<laughs>
Ayan. So, tuloy natin dahil meron tayong kaunting breakfast na, no? Ayan, breakfast po sa Apong Abad. Dahil ang bukas nila alas 8 na.
8 a.m. sakto. Hindi, bukas na sila.
So, ayun po. At shoutout pala kay
Don Diego.
Bebe. <laughs> Don Diego daw. <laughs>
<laughs> Kay Nanay Ani.
Ayan. Kay Nanay Ani po. Hello po sa inyo. Ayan na, ito na yung may mga papaya. Bilis natin, ano? Nagbigay kasi siya ng 2K. Bahala daw ako. Pamalengke or what. Sabi ko, meriendahin na lang natin pag umakyat ng bundok. Tama-tama, dadaan po kami doon sa may kainan. Adventure. Ayan mga ka-farmer, daming ano, papaya. Ang galing nung ano nila, yung papaya, may kamatis. So pagkatapos ng kamatis, may papaya na. Pero ito kamatis po uli. Ayan oh.
Ayan na ako rin.
Ang hirap sa kamatis mga ka-farmer, napakabilis lang. Kailangan eh, pag tumira ka, shoot agad. Kasi pag hindi mo tinamaan, lintik ikaw naman ang tatamaan ng pagkalugi. So, malikot pa naman ang presyo. Kaya sabi ko, mas maganda na yung sili, mahaba ang buhay. At hindi basta-basta babagsak ang presyo. So ayun, ayun po yung aming mga tricycle oh. Hanggang dyan, nakapag-park kami. So ang lakaran ay pagpababa, wala mang 10 minutes. Hindi ka naman hihingalin. <laughs> Kagaya kanina pa ba? Bakit medyo hiningal po ako dahil wala eh. Talagang walang practice. Pero sabi ko nga, kung araw-araw mo aakyatin, maning-mani na sa'yo. Napakalapit na. Napakalapit na lang po mga farmer. Ayun, dun lang banda. So, ngayon lang first time, parang medyo ano, pero talagang malapit na lang. Galing.
Ayan o, ito yung mangga. <laughs> Malalaking mangga mga Kafarmer, yung palatandaan natin. Ayan. Tapos nanguha kami ng mangga doon. Ayun na yung manggang kinuha. Talagang ano. Pero ayan, 4 lane na po yung kalsada. Hindi ko lang alam kung hanggang saan. Nakarating ba kayo sa dulo?
Mm.
Malapit na dito.
Oh, malapit.
Ah. Putol na naman.
Yun yung atsunalit ang kaya eh.
Oo.
Equipment.
Ay, ibig sabihin ginagawa din doon sa lubong, no? Ayun pala. Minsan na maganda, ma-adventure natin ito, road trip. Pagka ano na, hindi natin alam kung hanggang saan ang
Magala.
magtutuloy. Magalang, magalang daw po, magalang. Umikot lang.
Sabagay, kita pala sa map yan.
Oh, dito na kami, oh. Ang daming dalang ampalaya, oh.
Akala ko na kayo.
Apong Abaders. Ah, may solar din sila. Galing, ah. Talagang busy ang kainan, ah. Mga bikers, riders. Oh. Ha? Sino Sarge?
Yun. Ayun, Nang Dodong. Nang Dodong.
Ah, dami na eh.
Ah.
Dami palang kumakain dito. Tambayan na.
Sa ini sakto-sakto pala rin tayo.
Oh. Bike pala. Ayan oh. May, oh, ganda ng pakagawa nito ah. Pwede. Pwede tayo. Pwede natin pakopya ito. Oh. Silipin natin to mga ka-farmer. Ganda oh. Tingnan nyo. Ah. Tingnan mo nga naman. Wow. Ganda ng ano. Anong kakainin natin? Nag-order na ba? Tingnan nga natin yung menu. Kung ano, gusto ko ng roast beef tsaka ano, baby back, ha?
Huwag kang magte-take out, kuya.
Wala ba?
Hindi, huwag kang magte-take out.
Take out.
Sabi, ubusin mo.
Ba, ano ba to?
Kailangan ubusin.
Ay hindi, kasi nga, may, siyempre yung pambalot eh. Ikaw nyo naman, may gastos yun eh.
Ay!
Sa'yo, kuya.
Yung styro. Ay sa akin, kasama na yun. Hidden agenda yun eh. <laughs> Hindi, kasi dapat kasama na yun sa ano mo. Kasi talagang, di ba?
<clears throat> So, arroz caldo, palabok, chicken mami, beef mami, pares rice, papaitan baka. Ayun, dito tayo. Oh, bianda. Tapos may dinu, may chicharon, may lechong kawali, sisig, pulutok. Wow, crispy pa.
Kumain na daw sila dyan, kuya.
May crispy pa. Oh. Rice 20, halo-halo 80. Oh, ayan mga ka-farmer ang presyo ha. Pansit gisado. Oh, pwede tayo magpansit gisado. Tapos may papaitan. Lugaw. Oh, lugaw. Ang lugaw na manok. Tayo habang naghihintay, nanonood tayo ng finals. Ito yung palabok nila.
O, pares.
Pares. Pares, rice. Yung soup ng pares. Wow. Oh, ano to?
Bianda.
Ah, beyond. Beyond the road.
Ito yung ano.
Beyond the. Wow. Beyond the mountain. Sarap ah. Okay, ito lang ang order ko.
Ay, pares, oh.
Tapos yung papaitan nila, masarap. Siyempre.
Timan mi loko ni.
Gandang laban.
Timan mi kaay. Ah, ini sabon na. Ay, tita, may sabon.
O yung pansit oh, kain kayo.
Ali, alam mo ibang bigyan ng isa. Anong get? Nag-order kasi tayo.
Ah, nag-order ka lang.
Oo. Gusto ko na lang kayo ng gusto niyo.
Oh, sinong gusto ng pansit? Merong gusto ng pansit, guys.
Kunin ko lang yung isa.
Ah, sige. Ayun. Hipon. Sarap yung pansit ah. May throwback.
Orderin pa nga. Atin pa. Atin pang rice na order ko. Pwede yung daling rice.
Ay, ito yan po.
Champion si Dedecker. Ah, magkano yung pares niyan? Maliit masyado. Ang konti. Pag bago ka pa lang, kailangan ma-impress yung mga kakain sa'yo para bumalik.
Yung burin din ng tayo. Kalamansi. Sabi me.
Tayo makakabili ng laing. Na, laing na pangluto.
Ay, kayo gusto niyo magluto?
Oo, pero hindi makati ha.
Sa likod doon, meron ka lang din eh. Sa may manggahan.
Mamata kayo lala. Ay,
Opo, tumulong ka rin kaya talala. Sa mga ilalim Meron dun.
Lara po, sa likod kuya. Sa likod.
Hindi maano yun? Hindi makate.
Yung moros yung makati.
Daming kumukuha doon kuya.
Bilad mo
Diba hinahaluan ng moros kaya makati.
Tsaka normal daw na may kati talaga yan. Nasa pagluluto mo.
At saka kuya pag hindi nabalatan ng maayos.
Kung paano mo lulutuin ng maigi.
Makati. Ay,
Bah, Nel, Nel. Anong order mo, Nel?
Oh, Nelo.
Ay, no. Atin pa, meron pa.
Timpa ano? Ay, ano? Ah, pares ulit.
Puro extra rice yata in order mo, bebe. Ayun pa. Dami. Kaway-kaway na lang kay Dexter.
Hi, Don.
Hindi nyo sinama si Don Diego. Ayun, nakuha yung hipon, no? <laughs>
Go, sige.
Mamaya mapapakita ko po sa inyo yung iconic rebulto rito na ipagtanong nyo lang, hindi na kayo maliligaw. Yung rebulto na iconic. Pa palang humahabol. Ayan nga, bigay mo na. Lomi, oh.
Bali na.
Pali, ah. Ayan pa, meron pang mahabol. Okay na yata. Ah, pulutok. Oh, pulutok.
Ito na lang po, last.
No, last na to. Pulutokers.
Kunin ko na lang po yung number, sir.
Thank you.
Ay, meron nga po kayo.
Kapali na.
Mainit pa yan.
Wah.
Ito siya.
Ay, sorry. Busog na ako ah. Ah.
May pali na.
<laughs>
Ano?
Ito ng loob ni Kisopan Sopan.
Kutsara, kutsara. Kaya, kaya yan. Kaya. Order daw ni Junjun yun eh.
<laughs>
Wala si Don Diego, sinasama namin, tulog. Maaga po kaming ano eh. Maaga kaming... Ayun, ang galing din ng ano. Hindi mo makikita yung ano nilang pambabae na eh.
Nagagawa kanina.
Oo, hindi mo makikita yung ano signage. Ayun pala yun, yung babaeng nakadress ang laki. Kasi isa kulay eh. Kahoy. Mamaya ikutan natin yung mga kubo-kubo nila. Ay, di kayo nag-ano ng ano? Oh, free daw. Ayan mga farmer. Merong free para sa Team Kafarmer. Pwesto ng Apong Abad. Maraming salamat po sa remembrance. Ayan. Papahasa ko ito. Medyo mapurol eh. <laughs> Ha? Wow!
Kinilikot niya pa muna. Pag nagmanin ko yan.
<laughs>
Kasi slim plate pala yun. Easy pa dyan na rin niya.
Ito yan talaga remembrance daw. Ayan. Thank you ah. Thank you. Thank you po. Ganda ng lugar nyo dito. Mamaya ikutan natin kung gaano ka ano yung lugar. Magandang pumunta dito maaga. Anong oras sila nagbubukas? Ha? Parang pagdaan natin ng 7, bukas na sila, no? Oo. Ayan, mga 7 nandito, bukas na po kayo. Bukas na sila pala. Tapos ayan, no, kasi dahil wala pang kuryente mga farmer, sila po ay naka-solar. Live for today, not for tomorrow. 'Diba? Oh. Tapos ang kubo nila dito, magkakaroon ka ng idea dahil tingnan nyo naman, panggabi, oh, may ilaw din sila. Yan, ka-solar din yan. This area is reserved. Kaya lang ito, sa hapon, yung mga lamesa na yan, panghapon. Kasi pag mainit, di ka naman talaga makakain. Kasi yung mga puno po nila, kagaya niyan, ay bago pa lang. Mga alateris, kasi mas mabilis nga naman ang alateris. Pero bilib ako sa kanilang swing dito, mga farmer, kasi yung swing nila ay napakaganda at napaka, alam mo yun, yung idea. Ayan, oh. Kaya lang medyo kakaiba din ang ano <laughs> mga <laughs> design nila. Ayan. Tapos papakita ko po yung iconic Ito may swing din, bakal. Pero mas maganda yung swing na itong isang itong swing na to mga ka-farmer. Maganda. Yung bato, ito galing bundok yan, pinulot lang siguro, inipon. Ito, ganda oh. I think this is not ano, parang ito ay kamatsili. Kung hindi kamatsili, mahogany. Pero parang kamatsili siya. Oh. Ganda. Oh.
Vlogger, ano pong vlog? Anong pangalan po ng vlog niyo po?
Ka-farmer. Ito po yung iconic. Ayan. <laughs> Kakaiba din mga idea nila dito. Ayan. Pare, kumusta?
Kamusta?
Pototoy daw. Ubos? Hindi. Ah, ubos? Ah, very good.
Pinaubos sa kanya. <laughs> Pinaubos sa kanya.
Father, thank you. Papahasa ko ito. Medyo mapurol eh. <laughs> Ay, yung bag daw, yung bag. Ganda rin dito ah, mga ka-farmer ah. Hindi na pala San Juan Banyo to. Ito po ay part na ng San Mateo. Arayat. Ayan. Actually, ang mura ng lupa dito nung wala pa pong mga ng kalsada. Marami ang nakabili, marami ekta-ektarya, mga inchik, ibang lahi ay mga nakabili po. So, ayun. Ako naman, bumili ako doon. Yun nga, yung binisita namin kanina. Eh, hindi tayo pinalad na makahanap dito. <laughs> Pero okay na din. Maganda sana yan, oh, yung mga ganyang part, oh, tinamaan ng kalsada. Tapos, nasa taas. Naku po, ganda. Sabi ko nga darating ang panahon, yung mga dadaan dito, pag open na yung kalsada, sasabihin ng swerte naman ng mga nakakuha ng lupa dito. Kasi talaga pong gusto niyo po ay nature, 'di ba, na peace of mind. Hindi natin alam kung itong kalsadang ito ay magiging busy or ano. Kasi bypass road lang po ito talaga eh. Pero ganun pa man, malamang magiging busy din po. So, magkakaroon ng mga bahay na dito. Most likely magkakaroon na din po ng kuryente, sigurado yan. Hindi lang natin alam kung kailan, soon or di ba? Magkakaroon na po yan, tatayo na nila ng mga poste.
Pag nagawa na yung kalsada. Maganda, maganda po. Ito yung mga nauna na naglagay dito. Dinadayo din naman po siya mga farmer. Maraming pumupunta kasi mga bikers sa umaga, nakatambay, may mga lugaw-lugaw sila dyan. Lugaw pares. So, nakakatuwa naman ano. Bilis ng development ng lugar na to. Ayan. Tapos iba pa rin po ang itsura ng bundok, oh. Tingnan nyo. Compare doon po sa kabila. Nandun pa po tayo. Yung amin nandun pa sa kabilang side naman. Oh. Tapos yung lupa na nakuha namin, way back 2020. 2020 pa po yun. Punta dun. Dun pa. Siguro mga 2 kilometers away from here. Mga ganun. No? Tambay-tambay. Kulang pa po sa puno sila dito. Kulang pa. Magandang tinanim. Akasya sana. Nagtanim sila ng akasya. Pero nara ang tinanim. Okay din naman. Pero kung shade po talaga ang habol, maganda akasya. Mabilis din lang naman ang akasya. Kasi ito, mabilis po masira yan eh. Mga lateris na yan. Ganda din yung ano nila oh. Inano nila sa semento no, para hindi anayin ano.
Anayin. Scrap lahat yung tawag dyan.
Oh, puro scrap. Galing.
Scrap lang yan.
Oh, ito yung mga scrap scrap din. Ayan oh. Pero dapat pag gagawa ka nito para mabilis, may sukat ka na. Putol ka na lang ng putol, tapos ina-assemble mo na lang para mabilis.
Yan pa yung most
Kagaya nito, putulin mo, marami ka ng putulin na ganyan.
Kakasimple namin to.
Pero maganda sa loob ah. Oh. Simple lang. Ah, maganda din ah. Group of ano, siguro 1, 2, 3, 4, 5, 6, mga 7, 8 na eh. 8 to 10.
Paano may tatapangan babe?
Kasya. 10 ano, pwede.
Inuman lang siguro eh.
Papatibag kito.
Eh, naman ba? <laughs>
Pwede niya ning style mo,
Tignan mo yung mesa, kuya.
Oo nga.
Tapos yung view da kayong gulo, tamang masanting, diba?
Parang ano, catering ba? Yung ano. Uy, natuyo na yung ano natin.
Ay, ay.
<laughs> Okay, mainit na mga ka-farmer. Ayan, doon na tayo mag-ending sa bahay. <laughs>